Hello, Health Checkers! Nandito po tayo sa UP Philippine General Hospital Cancer Institute para sa Health Check Plus Kalusugan Caravan. So ngayon po ay napakasaya po namin dito sa Health Check Plus, ang programang pangkalusugan na pinagkakatiwalaan ng mga eksperto dahil po kami po ay nasa fourth anniversary na. Kasabay po ng ating pagdiriwang ng ating fourth year anniversary ay ang pag-launch ng ating Health Check Plus Kalusugan Caravan. So dito po sisimulan natin ang pagbibigay dito sa Cancer Institute, dito sa Philippine General Hospital. Sinama po natin ang ating mga kasamahan sa Health Check Plus para po tayo ay magbigay saya sa ating mga patients dito. Kung hindi po dahil sa tiwala na binigay po ng ating mga nanonood at nakikinig, ay hindi po kami aabot sa fourth year anniversary na ito.
Comment, mag-like, at <laughs>
Di ba? Mga taga-teatro prod nyo, di ba? <laughs>
Check na check! Check na check!
Maraming maraming salamat po mga ka-health checkers dito sa Philippine General Hospital na bumubuo ng Cancer Institute. So dito po, patuloy ang Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto sa pagbibigay ng serbisyong pangkalusugan sa mamamayan.